Joseph. Kuya, relax lang kuya, relax lang. Huwag po kayong matutulog ha. Relax lang po. Dito po, sa kasalukuyan mga kanitizens, meron pong isang naganap na aksidente sa kanto po ng Tahimik Street. Malapit po sa plaza. Ayan po ang involved na sasakyan, si sir. Ayan po. Sir, wag po kayo matutulog ha. Relax lang po. Kalmahin niyo lang po ang sarili niyo. Wag po kayo matutulog ha. At may darating na pong ano, rescue. Ito nga po mga kababayan. Nakita niyo po ang sitwasyon dito sa anong to. Maaaring ito si sir eh inantok. Hindi natin alam kung anong dahilan. Ayan po. Harinaway, ay dumating na yung rescue dito. Pagkat sa kasalukuyan wala pa pong, pero meron nang tumawag ng ano? Meron nang tumawag ng ano? Ng ambulansya. Yan nga po ang involved na ano, sasakyan, isang RAB. Subalit sa kasalukuyan wala pa pong dumarating na ano. At kaya ito pa, bante, bante. Bante, bante, para hindi tayo magka-traffic. Wala pang ano, wala pang rescue. At ito nga po mga kababayan, habang hinihintay ang rescue dito.
Bakit ba yung driver?
Ha?
Driver?
Oo.
Ano nangyari?
Kuya? Kuya, may tubig po yata kayo?
Ito eh, hindi makausap yung driver eh. Ng multicab.
Kuya, relax lang po ha. Kalmahin nyo lang po at may darating ng ano.
Darating na ambulansya, darating na.
Oo, may darating na po. Kalmahin nyo lang po sarili nyo po. Ah. Kalmahin nyo lang po sarili nyo at may darating ng ano, rescue. Huwag po kayong matutulog kuya, huwag po kayong matutulog. Relax nyo lang po sarili nyo. At dito nga po mga kababayan eh, ating inintay na antabayanan ng ano, at di pa dumarating ang rescue dito sa aksidente kung saan po ito ang involved isang ano. Maaaring nakatulog si sir.
O, sige po. Ating pong oh, konting bilis, konting bilis. Kung mag-oosyoso, tabi na lang po tayo doon. Sige po. At dito po nga po ang isang aksidenteng ayaw naman nangyari kahit kanino man, subalit hindi inaasahan. Kailangan nga lang at wala pa yung rescue kaya tayo sa kasalukuyan ay nag-a-assist dito upang maiwasan magkaroon ng pagsikip ng daloy ng trapiko sapagkat maliwanag na po. Although meron na pong tumawag ng rescue ay subalit parating may dumating naman po na ano na enforcer.
10-4, 10-4, at tinawag na daw sa mga
Oh, konting bilis para hindi na magkaroon ng pagsikip ng trapiko. Yan, yan. Ride safe, ride safe. Oo. Ayan ang nangyari. Kaya ingat-ingat tayo mga parekoy. Good. Oy, Ricky. Ingat, ingat. <laughs> Ay po mga kababayan ng ating mga katropa yung dumaraan. Harinaway dumating na po ang ano. Kuya, kuya, wag po kayo matutulog kuya. Relax lang po, kalmahin nyo lang po sarili nyo. At meron ng parating na ano, rescue. Ay, hindi. Oh, yan, pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Nakaidlip yata.
Mukhang nakaidlip, galing palengke eh. Oh, may dala siyang ano, parang
Hindi. Ba't nangingisay kanina yan?
Ay, natake.
eh
Nangingisay kanina yung pagdaan namin eh. Inatake yan eh.
inatake.
Multicab.
Oo.
Nangingisay?
Maring inatake. Ah, nangingisay. Mm.
Wala pa natin eh.
Meron na, tinawag na. At ito nga po ang ano.
Ambulance na sir.
Oo.
Sino tumawag?
Wala pa, parang wala pang ano, pagdating ko wala eh.
Wala pa? 300. 300 permission.
Wala pa kung anong ano.
300, padala ng ambo. Kanto ng tahimik.
At ito nga po
Galing ng simbahan, kanto ng tahimik, may DA. Unconscious yung ano, yung driver ng ano ng multicab.
multicab, galing palengke ito eh.
May kabanggaan ng ito na ano eh. Kotse.
Maring inantok si sir. Kuya,
Copy, copy sir. Eh, parang unconscious yung driver ng multicab eh.
kalmahin nyo lang po sarili nyo. Huwag po kayo matutulog, kuya. Oh. At meron nang darating na ano, na ambulansya. Huwag po kayo matutulog ha. Kalmahin nyo lang. Kaya niyo po uminom ng tubig? May tubig po kayo dyan eh.
Sige po, waiting na lang kami rito.
Kuya?
May tawag nila may parating daw.
Meron na, may ambulansya na yan.
Oo, may tubig naman siya kaya lang medyo nanghina siya eh. Galing to dito siguro.
Eh, ambulansya.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, salamat, salamat. Oh, yan na po, kuya. Kuya, relax lang po, relax lang. Andito na yung ano nyo, andito na yung rescue. Dadali na po kayo sa ano, sa pagamutan. Relax lang po ha, kalmahin nyo lang po sarili nyo. Huwag po kayo matutulog.
Nakapagsalita ba?
Hindi nga, ayaw nga eh.
Nangingisay nga yan kanina.
Kuya, kaya niyo magsalita, kuya? Kuya, kaya niyo po magsalita?
Ayun na, kuya, sir. May medic na.
Mm. O, ayan na, medyo naimasmasa na si kuya. Ay, salamat sa Diyos. Salamat po sa Diyos, mga kababayan, at medyo naimasmasa na si Sir.
So, masakit.
Walang malay.
Meron na.
Mm.
May minuto na ako ito, di ba?
Oo.
5 minuto mahigit.
Mahigit, mga 10 minutes siguro. Mga 10 minutes na po yan eh. Matagal-tagal na rin. Mm.
Siya talaga kumain ng linya eh. Parang sinusumpong na nung hindi niya na mabawi.
Oo. Oo. Hindi niya na nakuha ang ano, kontrolin yung ano niya,
Driver,
Inatake ba siya?
manibela.
O baka naman epilepsy.
ma'am, kayo driver nung kotse.
Oo, nangingisay nga daw po kanina eh.
Oo, kasi kung inatake hindi makakaahon yun, ganyan na yan, eh.
Oo, baka epilepsy na.
Baka epilepsy epilepsy yan, eh.
Oo, maaaring ganun po. Isa pa, dala ng antok siguro.
Nagpapanibenta papa na, sir. Hindi ko pa naitawag eh. Ito lang.
Wala pang ano kanina.
Para sa sila na lang mag-usap. Nagkaroon sila ng ano. Usapin. Kaya-kaya dito.
Galing si kuya sa palengke eh, no? May ano. Ano sa akin to? Hindi. Pamilyar sa akin to eh. Kasi alam mo na, araw-araw na tayo sa palengke.
Ah, palengke.
Kaya pamilyar sa akin ang ano na to eh. Si kuya eh.
Saan kuya? Nasaan po kayo bahay?
Nalipas na yun kaya
Kita nyo naman kanina nangingisay, no?
Nakaiwas pa nga kayo ng konti. O, tingnan niyo yung ano niyo. Mm.
Kasi nga po akala ko baka nakatulog, binusinahan ko pa po, eh, hindi po natabingi. Eh, tingnan ko.
Hindi niya na kaya na ano. Kaya ganun.
Eh, hindi ko po alam titigil lang po ba ako.
Oo, siyempre magugulat din kayo. Pero ibig sabihin talagang umiwas pa nga kayo kasi andito na kayo. Kaya lang siyempre nakain niya yung linya.
Bumusina pa nga siya eh. Bumusina eh.
Oo, nakain niya yung linya. Kaya siyempre, oo.
Ito naman dire-diretso, biglang bangga.
Oo, oo.
Tapos nangingisay siya, yung driver.
Mm. Hindi natin alam kung may epilepsy siya or sobrang antok. Kaya ayun na nga lang, pati kayo damay. Yung sinasabing
Video kayo, kuya?
vlogger pa ako, sir.
Ha?
Isa pa akong vlog.
Okay, kahit vlogger kayo, kuya, kung ganito ano, hindi namin pwedeng, hindi nyo pwedeng ipa-vlog to, ah.
Ah, opo, opo, opo. Okay, okay.
Sa ano na lang po.